Wala namang indikasyon na balak ni Coach L A Tenorio, ang bagong head coach ng Magnolia Hotshots, na ibalik si Calvin Abueva sa koponan. Noong May twenty-seven, twenty twenty-five, na-trade si Calvin Abueva mula sa Magnolia patungong Northport bilang bahagi ng deal na nagdala kay William Navarro sa Magnolia. Sa ngayon, wala nang balita o indikasyon na balak ni L A Tenorio na ibalik si Calvin Abueva sa Magnolia. Sa halip, ang Magnolia ay nakatutok sa pagpapalakas ng kanilang koponan para sa paparating na mga laro. Si Calvin Abueva ay kasalukuyang nasa Northport at tila nagbibigay ng kontribusyon sa koponan. Na-trade sina Calvin Abueva at Jerrick Balanza mula sa Magnolia patungong Northport, para kay William Navarro mula sa Northport patungong Magnolia. Ang trade na ito ay nagmarka ng pagtatapos ng apat na taong pananatili ni Calvin Abueva sa Magnolia. Dahil sa trade, ang Magnolia ay naglalayong palakasin ang kanilang frontline sa pagdating ni William Navarro, habang ang Northport naman ay nakakuha ng karanasan at lalim sa kanilang rotation sa pagdating nina Calvin Abueva at Jerrick Balanza. Kamakailan lang ay umalis na si William Navarro sa Magnolia at patungo sa Korea upang maglaro sa Busan K C C Egers sa Korean Basketball League. Wala pang opisyal na anunsyo tungkol sa plano ng Magnolia na ibalik si Calvin Abueva. Samantala, walang indikasyon na balak ni L A Tenorio, ang bagong head coach ng Magnolia Hotshots, na i-trade si Rome dela Rosa. Sa katunayan, kamakailan lang ay pinirmahan ng Magnolia ng kontrata si Rome dela Rosa para sa tatlong taon. Ang desisyong ito ay nagpapakita ng tiwala ng koponan kay Rome dela Rosa at ng kanilang plano na panatilihin siya bilang bahagi ng lineup nila para sa mga darating na season. Pinirmahan niya ang isang tatlong taong kontrata sa Magnolia, na mag-e-expire pagkatapos ng season fifty. Siya ay kilala sa kanyang depensa at kakayahang tumira sa labas, na ginagawa siyang isang mahalagang bahagi ng lineup ng Magnolia. Kailangan pa ng Magnolia si Rome dela Rosa dahil sa kanyang mahalagang kontribusyon sa koponan. Siya ay isang versatile player na may kakayahang maglaro bilang small forward at nagbibigay ng malaking tulong sa depensa at opensa ng Magnolia. Si Rome dela Rosa ay kilala sa kanyang mahusay na depensa, na nagbibigay ng proteksyon sa koponan at nakakatulong na pigilan ang kalaban sa pagkuha ng puntos. Siya rin ay may kakayahang mag-score ng puntos, lalo na sa mga crucial moments ng laro, na nagbibigay ng dagdag na lakas sa opensa ng Magnolia.
Bilang isang veteranong manlalaro, si Rome dela Rosa ay may malawak na karanasan sa P B A at nakapaglaro na sa iba't ibang koponan, na nagbibigay ng liderato at gabay sa mga kabataan sa koponan. Siya ay may kakayahang maglaro sa iba't ibang posisyon, na nagbibigay ng flexibility sa coach ng Magnolia sa pagbuo ng lineup. Sa kasalukuyan, si Rome dela Rosa ay may average na five point three points per game, two point four rebounds, at one point one assists kada laro sa Season forty-nine ng P B A, na nagpapakita ng kanyang patuloy na kontribusyon sa koponan. At yan ang patunay na hindi totoo ang balitang trade kay Rome dela Rosa at ang kumakalat na balita na pagbalik ni Calvin Abueva sa Magnolia. Kung may opinion kayo about sa ating napag-usapan, komento nyo lang sa ibaba ng ating video ang inyong mga opinion at pag-uusapan natin yan sa susunod na gagawin nating video. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa ating mga bagong upload na video patungkol sa P B A basketball. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.